Sa mga kababayan po nating E P S worker dito sa South Korea, kung kayo po ay release at nais ninyong magbakasyon sa Pilipinas habang kayo ay release, ganito po yung gawin po ninyo para tiyak na makabalik po kayo ng South Korea ng walang problema. Sa mga hindi pa po nakakaalam, dito po kasi sa Ko-, sa Korea, ang Korean rules po para sa mga E P S worker na release, maaari po silang magbakasyon sa Pilipinas at bumalik sa Korea within sa visa po nila habang sila ay release. Pwede po yan. Pero, meron din po tayong sinusunod na Philippine rules pagdating po sa mga O F W. So kapag ang O F W natin ay umuwi ng Pilipinas para magbakasyon, kailangan po nilang kumuha or kailangan may dala po silang O E C na galing sa Philippine Embassy or sa Polo. Ang ibig sabihin po ng O E C ay balikbayan or balik manggagawa. So ibig sabihin, O F W ka dito sa South Korea, uuwi ka ng Pilipinas para magbakasyon at babalik ka rin sa South Korea para magtrabaho. Yan po yung tinatawag po nila na balik manggagawa. Kaya lang kapag po kasi kayo ay release at umuwi kayo ng Pilipinas at nakita po doon na wala kang employer, possible na hindi ka makabalik ng South Korea kasi walang reason para, ah, bumalik ka ng Korea. Yun po yung nangyayari. So ang usual na sinasabi ko po sa mga E P S nating release, hanggat maaari, kung release po kayo, wag po munang umuwi ng Pilipinas kung kaya naman. Pero if ever na gusto mo talaga umuwi ng Pilipinas, kailangan i-consider mo na merong mga E P S na release na nakakabalik at meron din namang mga E P S na release na hindi nakakabalik. Meron po akong tinulungan na isang E P S worker natin. Release po siya, tapos pumunta po siya ng Pilipinas para magbakasyon, nakabalik po siya dito sa South Korea. So, yan po yung ikikwento ko sa inyo kung ano po ba yung ginawa namin, bakit po siya nakabalik. So, inuulit ko po sa mga E P S worker, ah, hanggat maaari, kung kaya po ninyo na hindi muna umuwi during the release period po ninyo, mas maganda po na lang pong umuwi kasi baka mamaya yan pa ang maging reason kung bakit hindi kayo makabalik dito sa South Korea para magtrabaho. So ang ginawa po namin, si worker po, nagpaalam po siya sa company na magpaparelease. Pinayagan naman po siya ng employer niya. So meron po siyang one week na magtrabaho sa company at tapos i-re-release po siya ng company. So syempre dahil hindi po sila, ah, or hindi po marunong mag-Korean si worker, nanghingi po siya ng tulong sa akin na mag-translate. So pinuntahan ko po yung worker dun sa company nila and then kinausap ko po yung company. Pinayagan po siyang mag-pa-release. Within one week, i-release daw po siya ng company. So ang ginawa po namin, si worker, hindi pa po siya release, pumunta po siya ng Polo office. Kumuha po siya ng O E C. So ibig sabihin, meron pa po siyang employer Nung pumunta po siya sa Polo para kumuha ng O E C, nakakuha po siya ng O E C. And then, during the meeting po namin dun sa employer, nanghingi po kami ng updated na kontrata sa company. Ano po yung updated? Nakasulat po dun sa kontrata niya kung hanggang kailan yung due date o hanggang kailan yung expiration ng kontrata niya. Mas maganda po kung nakasulat po dun mismo yung date. Pagkatapos po, dun sa A R C po niya, we make sure na yung visa period po niya is updated. We make sure na yung, yung A R C po niya is updated. So, hawak-hawak po lahat po nun. May O A C po siya, meron po siyang updated na contract, updated po yung A R C niya. Umuwi po siya ng Pilipinas and then nakabalik po siya dito sa South Korea kahit po nagbakasyon siya sa Pilipinas habang release period po niya. So, inuulit ko po, may mga successful po at meron din pong naho-hold. So, nasa sa inyo na po yan. O, desisyon niyo na po kung anong ga-, nais ninyong gawin. So, sana makatulong po yung video na ito sa inyo. Annyeong!